Actually, sometimes ako.
Ikaw talagang pinag-iinitan siya.
Yeah, because ano,
So inside, anong feeling mo noon? Ba- One day, bubugbugin ng kita or gano'n? Or...
tatanong bakit
Katulad daw ng kanyang ama, si Eman laki sa hirap.
Hindi naging madali ang buhay mo?
hindi po naging madali talaga. Lord, makasama ko man lang siya kahit buong araw o kahit saglit lang, ganun. Yung bata pa ako. Ganun.
Tunay na kahanga-hanga, nakakaantig ng puso, at nakaka-inspire ang istorya ng buhay ni Eman Bacosa Pacquiao. Hello everyone! Welcome back to my channel. Today, gagawa tayo ng isang special and inspirational na episode. Something na sana makatulong sa inyo, lalo na if dumadaan kayo sa bigat ng buhay ngayon. This episode is about Eman Bacosa Pacquiao, and more than the name, more than the story, it's about the lessons we can all learn from his journey. Lessons na pwede nating dalhin sa araw-araw. Lessons na pwede nating ibigay sa sarili natin kapag hirap na tayo o kung anuman ang mga pinagdaraanan natin sa buhay. Lessons na magpapaalala na hindi pa tapos ang kwento ng ating buhay. Bakit nga ba maraming humahanga kay Eman? Simple lang pero totoo. Napakarami ang humahanga kay Eman, hindi dahil sa sikat ang kanyang pangalan, kundi dahil sa kanyang kabaitan, sa kanyang sincerity, humility, and faith. May mga pinagdaanan siya, may mga tanong sa puso, may mga bagay na hindi naging madali. Pero hindi siya naging bitter. Instead, he chose kindness, respect, and gratitude. At sa mundo ngayon na puno ng ingay, comparison, pressure at negativity, bihira na yung mga taong kalmado, kontento sa buhay at may malinis na puso. Kaya siguro sobrang binibless ngayon si Eman. Kaya siguro maraming nai-inspire sa kanya dahil kahit sa hirap ng kanyang pinagdaanan sa buhay, nananatili siyang may mabuting puso.
Sa episode na ito, pag-uusapan natin ang mga life lessons na talagang matututunan natin sa istorya ng buhay ni Eman Bacosa Pacquiao. one. Your beginnings do not define your ending. Kahit gaano kahirap ang simula mo, hindi yan final chapter. Si Eman man, dumaan sa maraming tanong, uncertainties, insecurities, at lungkot ng buhay na hindi madaling pagdaanan. Pero ngayon, nakikita natin na kaya palang magbago ang buong takbo ng buhay mo sa tamang panahon. Kung feeling mo ngayon na stuck ka, kung feeling mo hindi ka enough, remember, your story can still surprise you.